Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay ini-interview pa rin nila Kalingap Rab sila Miss Reychelle and Kuya Roel nang walang script. Ibig sabihin, ang mga sagot na manggagaling sa kanila ay galing talaga sa puso at ang kanilang tunay na opinyon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagpayo sila Kalingap Rab kasama ang mga matatanda kila Miss Reychelle at Kuya Roel doon. Sabi nila, bago daw pumasok sa relasyon, tignan daw muna at usisain ni Miss Reychelle ang taong pipiliin niya. Sapagkat may nanliligaw na daw kay Miss Reychelle, kaya naman pinayuhan nila ang dalaga na dapat muna niya itong imbestigahan ng mabuti at kilalanin.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Dapat daw talaga ay alamin ni Miss Reychelle kung ang taong ito ay tunay ang ugali at kung irerespeto siya. At dapat din daw kapag pumasok si Miss Reychelle sa isang relasyon ay dapat alam ito ng kanyang tatay. Dapat daw ay may pahintulot ito ng kanyang papa nang sa ganon ay maging maayos ang kanilang relasyon. Dapat din daw alam din daw ng papa ni Miss Reychelle ang mga gagawin niya at mga desisyon nang sa ganon ay maiwas sa kapahamakan ang dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, Para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Pinayo din ng mga matatandang nakapalibot sa kanila doon na bago daw mag-boyfriend ay dapat talagang tapusin muna ni Miss Reychelle ang kanyang pag-aaral. Nararapat lamang ito sapagkat pag siya ay nakapagtapos ng pag-aaral ay matutulungan niya na ang kanyang papa. At dapat daw ang manliligaw ni Miss Reychelle ay willing maghintay sa kanya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Dapat daw talaga ay marunong maghintay ang manliligaw ni Miss Reychelle nang sa ganon ay matapos niya muna ang kanyang pag-aaral at magawa niya pa ang kanyang mga gusto. At upang mauna niya rin muna ang kanyang mga priorities. At sabi pa ng mga matatanda doon, "Yan Reychelle, dapat yung manliligaw mo willing maghintay ah. Tignan mo si Roel, naghihintay sa'yo." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Inamin ni Miss Reychelle na may iba nang nanliligaw sa kanya. Kaya naman tinanong siya nila Kalingap Rab. Sabi nila, "Reychelle, anong masasabi mo na na-hurt si Roel nung narinig niya na may iba din palang nanliligaw sa'yo?" Sumagot naman si Miss Reychelle, "Hala, na-hurt? Sorry po." Halata namang malungkot din si Miss Reychelle dahil nalungkot si Kuya Roel. Hindi niya daw minimin na masaktan ang damdamin ni Kuya Roel. Naging honest lang daw siya sa pagsagot ng tanong nila Kalingap Rab.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my Bakit di na lang
Sabi pa ng mga nakapalibot sa kanila doon ay talagang malungkot si Kuya Roel dahil kay Miss Reychelle. Kaya naman sana ang nanliligaw din kay Miss Reychelle ay talagang makakapag-antay sa kanya katulad ng pag-antay ni Kuya Roel na walang kapalit.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Nagpayo din ang mga matatanda na kasama nila doon kay Kuya Roel. Sabi nila, Roel, huwag ka masyadong magmadali ha. Mag-antay ka kung gusto mo talaga si Reychelle, makapag-antay ka hanggang sa tamang panahon. Kaya dapat maging porsigido ka at huwag mo siyang susukuan. Sumang-ayon naman si Kuya Roel. Sabi niya ay hindi daw siya susuko.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal.
Sinabi pa nila Kalingap Rab, anong masasabi mo na nasasaktan si Roel? Sagot naman ni Miss Reychelle, Kuya Roel, sorry po ha, pero sana po wag mo po masyadong damdamin. Narinig naman ito ni Kuya Roel at sumang-ayon kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Ang nais ko laging kapiling ka.
Sabi pa ni Kuya Roel ay hindi ito nangangahulugan na siya ay sumusuko na kay Miss Reychelle. Sinabi niya na talagang hindi niya susukuan ang dalaga at hihintayin niya kahit anong mangyari.
Hindi din daw siya magpapatalo sa mga iba pang nagkakagusto kay Miss Reychelle. Kitang-kita talaga na napaka-genuine ng pagmamahal ni Kuya Roel para sa dalaga. Handa talaga siyang hintayin si Miss Reychelle kahit gaano pa ito katagal.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Ikaw lang ang tinitibok ng
Nabilib naman ang mga tao doon kay Kuya Roel sapagkat hindi ito sumuko. Bagkus, mas lumakas ang loob nito at talagang ipaglalaban niya si Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!